Hello po, magandang buhay po sa lahat. Uh, meron po tayong bagong disenyo, no? Yan, ito po ay hango sa Pedro Penduko. Ang nilalagay po dito, mga infinito at mga nagaay po, no? O sabi nila pong liklay. Ay nakuha po ito sa um, Thailand, no? At ang mother ball niya po ay, ito po ay mutya ng bulalakaw, no? O wishing stone or healing stone or tiktite. Napakadaming tawag nito, no? Kaya sa interesado, ito po ay sinturon. Pero ay ito po ay hindi pa tapos, pero kita nyo na po ang forma, no? Diamante sa ibabaw ng langit. Stone, lahat po stone. Napakaswerte sa buhay, sa negosyo, sa baril. Ito din po ay maging kalahata, pangkalahatan, no? Kaya sa kaibigan po natin ng mga antingeros o mga antingeras, palagi ko yan sinasabi na respeto. Kasi nga ay meron talagang uh, nangingialam, no? Kaya bro, bago mo ako pakialaman, Um, unuhin, unahin mo muna yung sarili mo, no? Yan. <laughs> Kasi nga ay, <laughs> nako, <laughs> uh, gumawa ka lang ng sayo, bro, kasi uh, kahit milyon po, bro, ang ibinta ko dito sa aking anting-anting ay wala kang paki, no? Kasi sabi niya, yung anting-anting mo, Kabiboy, mahal. Ay talaga mahal ang aking pong anting-anting. Inamin ko yan, mahal ang anting-anting ko. At ang sabi nila, ginagawa ko daw negosyo. Eh ano ba sa tingin nyo? Ano ba sa tingin nyo ang ginagawa ko? Hindi ba ito negosyo? Negosyo ito. Ah, meron akong taong sinusuhulan, no? Meron akong gadget binibili, no? Kumakain niya ng kuryente, ilaw. Yan po ang katotohanan. Kaya ito pong aking ginagawa, ito po ay negosyo. Tulong nyo sa akin at tulong ko din po sa inyo, no? Kasi nga ay napaka, napaka po. Sa totoo, masisira talaga buhay mo sa pag, paggawa nito. Hindi po basta-basta. T F ko po ito, talente ko po ito, no? At binigyan po ako ng Diyos ng kaalaman o runong gumawa nito ng mga panangga na binibinta ko. At, at ginagawa nyong panangga sa katawan nyo against evil spirits and all manners of witchcraft, no? Kaya ang iba ay hindi lang po nakaintindi ang gusto nyo. Ang gusto ng iba, ang ating pong gamit ay gusto niya ay limos lang, no? Limos. Ang ibig pong sabihin ng limos, ah, sa kanya lang po kung kay, ah, magkano ang ibibigay niya. Kaya kung gusto nyo talaga na uh, sa ating pong gamit, kung gusto nyo talaga magkaroon, ay pumunta kayo, kayo dito sa aking bahay, kayo ang gumawa. Kahit itong disenyo, yan, kayong gumawa. Ako po ang bahala ng mga material, lahat po ng materials na yan, bao, basta kayo ang gumawa. Walang problema. Ganyan po kabait si Kabiboy, no? Basta ikaw lang po ang gumawa, brother, walang problema, punta ka dito sa bahay. At pwede natin, gagawa tayo ng mga anting-anting. Sa gusto mo mabigyan, bigyan po natin. Alam nyo ba ito? Ito mga pendant na yan? Umaabot na po ito ng sampung araw, hindi pa po natatapos. Kita nyo ba ang mga proseso na yan, no?
Yan, bumibili po tayo ng mga otso otso. Yan, mga glue. Eh, gusto lang po ng kaibigan natin, ibigay lang po sa kanya. Kaya napakalabo po mangyari yan. Pero kung mag, mag, magpakabait kayo, for example, meron ako dyan nakita dyan, mabait ka, Biboy, ganyan, ang ganyan bro, medyo hindi ko kaya. O sige, magkano kaya mo? O, bibigyan po natin ng pagkakataon. Magkano kaya mo? Kaya po si Kabiboy, nagpo-promo, no? Kasi nga ang hindi makakaya, ay kaya pa rin bilhin. Kaya pag hindi mo kaya, ay huwag lang po mangarap na gusto mo nito kasi alam mo talaga ito mahal to. Kasi kita mo naman, no, ay tumitindig po ang balahibo ko sa mga disenyo na yan. Alam nyo ba ito? Kita nyo yun, napakatagal na ito. Pero hanggang ngayon ay hindi pa rin akin natapos kasi nga hindi lang yan ang trabaho ko at nako, sabi ko nga sa inyo, hindi po basta-basta gumawa ng gamit at magdisenyo ng mga gamit na yan. Kahit ito, oh, iukit mo yan. Ganyan at ito. Yan, hanggang ngayon ay nandito pa rin, no. Yan, kasi nga hindi ko rin yan matapos-tapos. Kasi nga nagpapahinga din po si Kabiboy. Kaya ulit, maraming maraming salamat talaga, no, sa lahat po ng kumuha at tumiwala. At yung sabi ko naman din na magpaparapol po ako, nag-busy po kasi ako, pumunta po ako ng, ah, meron kasi akong pinuntahan, no? Kaya i-share nyo lang po ang video natin pag madami na pong share na yan, ay tingnan ko, ay mamimigay po si Kabiboy. Kaya hindi po tayo madamot, namimigay po tayo ng parapol, no? Or uh, rapol, sakaling i-share mo ating video, mabunot ang iyong pangalan ay swerte ka, no? At nagpapapromo din po si Kabiboy nito ng mga pindan kasi nga pag hindi po kaya ay makakuha ka pa rin. O, kita nyo ito. Yan, kagaya nito, no? Sa pagkat pa lang po nito, alam po ng mga antingero na yan na napaka, nako, <laughs> masisira talaga ang buhay mo nito. Yan, sa pagkat pa lang nito, akalain mo ha, parehas ang laki, parehas ang pantay. Yan, pantay-pantay po lahat. Kaya sa dito pa lang, no? Alam mo ito, ilang araw na ito bago matapos ito. Ah, nasumusuhol ako nito sa aking po mga kamag-anak ay pagkat po nito ay five hundred a day. Kahit ito lang, no? Nako, iwan ko lang kung kailan mo ito matatapos pag hindi ka talaga marunong. Yan, nililiha pa yan, no? At nilalagyan po ng glue. Yan, otso otso. At ngayon, ah, meron po tayong bao na lumalangis. Hanggang ngayon ay lumalangis pa rin siya, oh. Yan. Kaya sa interesado, naghihimala po ang bao ni Kabiboy na apat ang mata. Kaya ito ay hindi tinuloy ng ating pong kaibigan. Kaya sa interesado, maganda ito sa negosyo, ilagay mo sa iyong altar at lagyan mo yan. Kaya oh, lumalangis po siya. Yan. At meron pang maalog sa loob, oh. Yan. Kaya sa interesado nito, napakaswerte ka pag ikaw makakuha ng nyug po na apat ang mata at ang maganda ay lumalangis pa. Kagaya niyan, marami tayong disenyo. Bao na walang mata at makapal po yung dasal. At sa loob po ay liglig at siksik po talaga ang karga niyan sa loob. Napaka uh, lakas talaga, no? At kita nyo yan, ang sa gitna ay puro po yan lahat infinito, no? Nakatira po yan sa, nakatira po yan sa loob ng bato. Kaya ang anting-anting mo, pag sakaling ikay din po ay magiging bato. Kasi nga ang anting-anting mo nakatira sa loob ng bato, infinito. Bago po ito nakuha ang mga infinito na to, binibiyak po ang bato sa loob, nakatira po ito sa loob ng bato. Kaya apoy, maging man sa tubig, apat na elemento ay meron niya, no? Yan. Kaya sino kaya ang maswerte na makakuha nito? Ito po ay sinturon. Ito po talaga ay mabigat kasi nga mabigat din po ang mga karga niyan. At marami pa pong disenyo dyan, no? Diyan yan, no? Ay, ayaw sa ayaw. Pakita imong ano, kapital bay, ayaw. Yan.
Nga ko diri butang sa gilid.
Yan, ganyan po siya, oh, at nakalibot po dyan. Ito po ay ano, ah, sinturon pero hango po ito sa Pedro Penduko. Kaya kung meron ka nito, nako, iwan ko lang, napakalakas na yan. Kaya pakishare pa rin natin video, no? Maraming maraming salamat talaga sa lahat po nanonood, Pilipinas man at labas ng bansa.